Mga kaibigan, dried apricots. Dried apricots. So, kakain ho tayo at itong uh, sweet dried red apple. Ito, ito. one kilo at saka itong one hundred grams. Mahal pala nito. Mahal din ni Bino? Hmm. Hmm? May nag-comment dito. Mag-ano do ko? Maghilom-hilom nga, maghilom-hilom ko nga. Nag-vlog-vlog mo ko dyan, magbuot ka. Hmm. Ingon ba kung tan-aw ka sa akong video ngo man? Hmm. Kaon ta dried apricots. Hmm. Ingon ko nimo nga tan-aw ka. Og di ka ganahan, hawa diha. Ayaw subscribe sa akong YouTube. Ayaw follow sa akong Facebook. Ayaw follow sa akong TikTok. Ayaw follow sa akong Instagram. Kaya kini nga akong ginadiscuss diri usahay, whatever the knowledge uh, that being expressed here, mga kaibigan, before ko yan na uh, sinasalita dito, before ko yan sinasabi dito, marami pa akong uh, pinagdaanan yan, yung mga tanong na yan. Kasi it's very specific, no, mga kaibigan. Siguro, ang babaw ng uh, kukote mo, kaya hindi ka makaintindi. Tingnan ninyo ang libro. Hmm. Bakit naman ako mag, ano, magundang dito? Uh, what do you mean? It is my freedom. It is my uh, uh, rights that given by the Philippine Constitutions. Yeah? Ganon sa Pilipinas. Wala ka na ako gisugo ha. Mo subscribe ka na ko. Mo follow ka sa TikTok, mo follow ka sa Facebook, mo subscribe ka sa YouTube. Ha? Kapag inugok ba? Kung kriminal ka, N P A ka, syndicate groups ka, ilegalista ka, rapist criminal ka, gago ka, putang ina ka, maski pag opisyal ka, taka atrasan, gago.
Kaon ka be, oh? Duhan lang. Oh. Magbuot man hinuon. Istorya po kag imuha niya. Wa man ko niingon nga. Subscribe mo na ako. Pugos ta mo. Depende na na sa inyo ha. Tagalog-Tagalog pa ka. Dili ba tanang mga Tagalog abusado ha? Isa kas Tagalog nga abusado, gago. Ang akala nyo sa taga Mindanao, hindi tayo mga Pilipino, ganun sa Pilipinas ba? Dili lahat ha, dili tanan taga Manila, ganun ha. Pero mostly hambugiro. Alam ba ninyo? Kayo ha, buong Pilipinas ha. Alam ba ho natin? Mindanao is the food basket of the Philippines. Kahit saan kayo mag-research. Just to respect the law. Just to respect others. No? Kung hindi mo gusto yung video ko, you have the rights to not subscribe, not follow my Facebook page, my TikTok, and et cetera out there. Pero pagsasabihan mo ako, mag-stop ako, sino ka ba magkukuman sa akin? Ikaw nagpapakain sa akin ng kanin? Ikaw ang gumastos ng load para ako magsalita dito? Ang sa akin lang ho dito, in order for me to share my little bit of an idea sa mga nagtatanong. Kung gago ka, membro ka sa sindikato, drug addict criminal, akyat bahay criminal, snatcher criminal, robbery criminal, lahat kayo, mga political criminal, mga corrupt criminal, N P A, magagalit kayo sa akin. Ha? Because N P A illegals, there is no place in my heart and my mind for being me as a law enforcement officer of this country. Takot-takutin, gago ka man siguro.
Di ba? Ganun ho tayo. Dapat to become a law-abiding citizens of this country, just to respect and be disciplined ourselves. Nakalock ang profile. Pag imuhan ko anon, wala na. Kilala kita, do. Kung you are not my neighbors, you are a criminal groups of this country. Wag, wag mo akong takot-takutin, pautot mo. Gago ka! Be. Pero kung ano, kuha. Tapos, di ba?